Guys, uh, for today's video, uh, dito kami ngayon at mag-ano kami ng lambat. So dito kami sa dagat at maglalambat kami para mamaya may pang may pang ulam. So yun guys, uh, samahan nyo kami. Andito kasama ko yung mga pinsan ko, pamangkin ko. Yan, nakikita nyo dito kami sa Masbate. Yan, maganda ngayon mga lambat para makahuli kami ng isda para may pang-ulam. So guys, tara, samahan nyo kami. Yan. So yun guys, uh, bali nalatag na namin yung lambat o pukot tawagin. So yan, mamaya uh, bubulabugin natin yung mga isda. Ayan, napakaganda rito guys, Masbate. Nakikita yung dagat. So sana marami tayong mahuli mamaya para ay pang ulam, libre ng ulam. Ayan, nilalatag namin yung lambat namin. So bali napakahaba yan, eight hundred meters ang haba. Sana may mahuli tayong isda. So ayan guys, tapos na kami mag ano, latag ng lambat. Bali tutumbukin tutumbukin na lang yung ano para mabulabog yung ano. Yan, tutumbok na ni R J para mabulabog yung mga isda guys, para sa ano, papunta sila sa sa lambat, sa pukot. Ayan. So ganyan yung pag uh, tamang pag ano, tamang paglambat. So ayan guys, tumbok-tumbukin lang para yung ano, mabulabog. Mamaya pagkatapos nan, tapos na eh, ano natin yung lambat. So ayan guys, ganyan lang guys. Napakalinaw dito guys.
Yun, may kuha. Wow. Sinisisid. Maraming ano, uh, sumasabit sa mga ano, corals, bato. Yan guys. Naariyan na naman namin yung ano, lambat. Ay, star. <laughs> Kumana na rin si Nunoy. Habang naglalambat. May pana at naninisid ng saang. Ayan guys. Ah, makahuli tayo ng isda. Ayan, nakapana. Tuko-tuko.
Tara. Uni.
Yun, nalaki ng huli ng ano, tawag yan.
Ang tawag diri po sa nindakuan pa? Ay.
Hmm. <laughs> So yun guys, uh, bali uwi na kami. Malakas na yung agos ng tubig. So may naka-, nahuli na kami ng konti ng mga saang, tsaka konting uh, isda. Pang-ulam na, all goods na to guys. Thank you. Ayan na guys yung huli namin. So kunti lang pero pang-ulam na rin yan. Libre na rin sa pang-ulam. All goods na yan. May ito, may mga saang. Sama na yung saang sa panghuli kasi sinisid na rin kanina. So pwede na yan guys. Thank you. At sa biyaya, maraming salamat.
Yes,